Doon sa kabila, meron akong nilagay isa. Doon sa kabila niyan.
Lalagay tayo ng ano, ng poste. Poste ng ano, ng net. Kawayan, kawayan yung aking ipoposte rito kasi marami namang kawayan dito eh. Magsipag ka lang kumuha ng, maglinis ng puno ng kawayan kasi yung puno ng kawayan dito matinik. Kaya yun ang ipoposte ko. Marami namang makukuhanan dito eh. Kaya mag-uhukay tayo ngayon. Ang dumating kasing net ay 100 meter. Kaya medyo malaki-laki ang ano, ang occupy siguro nun. Eh naglalakihan na kasi yung mga manok eh. Kasi nag-incubate ako ng tatlong beses eh, hindi naman kalakihan yung aking inaano, kin-incubate. Siguro sa train, gaya nung unang incubate ko, 20 piraso lang. Tapos, ang nabuhay dalawa. 17 meter by ano yan, by 6 yata ang ano, laki. Pero kinukwenta ko kulang pa eh. Maintindihan pagka yung nailatag na kung saan aabutin. Kasi baka maglagay pa ng ano eh, yung divider. Baka mahati pa eh. Kasi nag halo-halo na yung itlog ng ano, Rhode Island Red.
Ayan, kakadalawang poste na.
Ang Rhode Island Red at saka yung Androlop.
Nakakadalawang poste na.
Eh ngayon napapansin ko yung dalawang babae at lalaki na Brahma eh lumalaki na rin. Kaya kailangan paghiwa-hiwalayin. Yung Brahma eh parang api siya dahil medyo talubata yun eh.
Yung dalawang Brahma. Kung makikita nyo sa mga video ko, kung marireview nyo yun, may dalawa akong Brahma yung binigay ng anak ko. Ngayon, yun ng mga in-incubate ko na ano, medyo malaki na eh. Nasa magto 2 month na eh. Tapos may mga kasunod pa yon. Itong huli na in-incubate ko eh, yung in-incubate kong huli eh 11. Mga sisiw pa lang. Mag-iisang linggo pa lang eh. Kaya parami ng parami na yung ano, yung manok. Kaya dapat eh malawak yung kanilang galawan. Yung una kong ginawa na nga, yun nga, yung nandun sa mga katabi ng resort. Eh ano sila eh, pagka yung sumasampa. Palibasa, yung Androlop eh lamang. Dun sa Androlop na nabili ko, yun yung simula. Eh, 10 yun. Ang babae, eh, 3 lang. Kaya, api. Api yung mga babae. Dapat, sabi nila, eh, sa 7, dapat may isang lalaki. Pero yun eh, sobra na yung ano, yung lalaki. Yun nga, parang balak ko nang ibenta yung ano, yung Androlop na mga lalaki. Maganda eh, nakakalibang din eh. Gaya kahapon ay kwan, yung nag-harvest ako ng itlog kahapon. Bali, 12. Kinuha ko lang 10 kasi iniwanan ko ng isang piraso dun sa kanilang pugaran. Hindi naman araw-araw ikwan eh. Hindi naman araw-araw eh 10 itlog yung nilalabas nila eh. Minsan 5, minsan 3. Kasi nga 5 yung Rhode Island Red at saka 3 yung Androlop na babae.
Kaya ito, nilibang-libang muna.
May pera yun eh. May pera. Tayo, tayo.
Eh, tayo, hindi, kahit ganyan na, kahit ganyan na.
Tayo.
Okay na.
Ay, damit niya nga.
Okay na yan, baka
Stop, stop, stop.
Medyo ano na,
message.
Hello, Aliyah. 7 taon na po siya.
Eh.
bali ilang poste na ito.
Yan sa iyo, kung anong gagawin mo yan. Kung yan ibibili mo ng chocolate o ano.
Nasa ano na ito, nasa 7.
Basta yan, ingatan mo ha.
Naglalaro sa ano, sa 3 metro ang ano, pagitan.
No, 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 Andoy.
Yun na, yung nabili ko
Dapat.
900 plus yata. 200.